Papa, mali ka ng daan eh. Dito nga ako nadaan. Ay. Pagkataas ko, hindi pa tayo uwi. Ha?
Oo, uwi tayo ah. Hintayin lang natin yung si Tita Jenny mo. Saan siya? Ayun, may bahay doon sa tuktok. Ayun, ayun, oh, may bahay nga, tuktok. Maliit na bahay yun ah.
Hindi, malaki yun, mataas.
Sa ibabaw ng bundok, may bahay pala doon. Ayun oh. Oh, yun oh. Oo, isom nga natin konti, isom. Ayun. Oh.
Sa pasong baka yun?
Taas oh.
Sa pasong baka yun.
Oh.
Tara, maghanap tayo dito ng mga makakain.
Oh. Oh.
Gutom na gutom na ako. Tara, maghanap ng makakain. Tara, aray. Aray. Paano?